Hello mga Hello mga ka-viewers! Eto na pala ako ay mag magtutupi na naman ako ng damit. Alam nyo na, mga role ng mga nanay, lagi na lang ganun, araw-araw. Pwede kaya tayong mga nanay, yung karamihan sa atin, yung mga ating mga anak, ay kaya tayong tiisin. Tayong mga nanay, hindi natin kayang tiisin ang ating mga anak. Kaya tayong mga nanay, habang maaga ay magiging practical tayo sa bawat isa. Dahil kapag tumanda tayo, walang mag-aalaga ng maayos sa atin dahil hindi, dahil kahit, kahit mga anak pa natin yan, hindi pa tayo sure kung ahalagahan tayo. Kaya mag-ipon tayo, alagaan natin ang ating sarili. Kapag nagkasakit tayo, mahirap na, mahirap na. Ganun. Kaya ingat-ingat lang po tayo. Bye!